Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ang kalusugan ay nagsisimula po sa tahanan. Kapag malusog ang isang miyembro ng pamilya, malusog din ang iba. Kapag may sakit ang isa, maaring ang iba rin ay mahawa. Ganyan po ang nangyari kay Mely noon nang mahawa siya ng tuberculosis sa kanyang asawa. Pero nang gumaling na sila pareho, nag-iwan po ito ng bakas sa kanyang baga. And years later, nakaramdam siya ng matinding panghihina at pamamayat.
Ako po si Mely Buenaflor, 68 years old, nakatira sa Barangay Wawa, Taguig. Yung nanghihina ako, yun ang kinatatakutan ko. Kasi noong may ano ang asawa ko, nahawa talaga ako. Eh, ang sabi naman ng doktor, peklat lang. Pa-examine ko daw yung dura ko na ano, may plema. Eh, wala naman din akong may pa-examine kasi wala akong ubo, wala akong plema. Magamot na lang tayo. Ay, ngayon, niresetahan ako hanggang 6 na buwan. Pero sabi ko, bakit ganun? Yung kinakain ko, parang hindi tumatalab sa akin, parang namamayat ako na namamayat.
Ayon sa World Health Organization, 1/3 ng populasyon ng mundo ay may latent TB, na ibig pong sabihin ay nahawa na sila ng TB bacteria pero hindi pa sila nagkakasakit at hindi pa nila ito maipapasa sa iba. 10% lamang po sa mga taong may latent TB ang maaring mag-develop ng active tuberculosis. Pero kung mahina ang immune system, gaya po ng mga malnourished, diabetiko at mga naninigarilyo, mas mataas ang posibilidad na sila ay magkasakit at makahawa. Hindi naman po nagsisigarilyo si Mely, pero palaging exposed siya sa secondhand smoke dahil smoker ang kanyang asawa na nakaapekto sa kanyang immune system. Paano nakatulong ang Healing Galing Way kay Mely para gumaling sa kanyang karamdaman? Abangan po sa aming kwentuhan mamaya sa Ang Galing.
Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa bitamina para sa baga at kahirapang matulog dahil sa ubo ang ating pong papayuhan. May magandang healing halaman din po tayo ngayong umaga mula sa Garden of E kung paano magagamit ang balat ng oranges bilang natural at lung-friendly disinfectant spray para maiwasan po ang mga germs na nagdudulot ng sakit. Kaya hayaan niyo pong samahan ko kayo ngayong umaga at ibabahagi natin kung paano palakasin ang baga sa natural na paraan para makaiwas po sa tuberculosis at iba pang karamdaman. Dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano pong vitamins ba ang pampalakas ng baga? Nahihirapan akong makatulog sa pag-ubo. Ano ang pwede kong inumin? Ang ating natural disinfectant gamit ang ating orange peels in vinegar.
Mga payo para sa mahina ang baga at palaging may ubo at ang paggawa ng lung-friendly disinfectant spray ang ituturo ni Doc E sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Eto na po muli, balik tayo sa ating healing halaman ng orange peels. As promised, gagawa po tayo ng natural disinfectant sa ating bahay. Parang healing bahay muna tayo <laughs> sa umagang ito. Ano po? Lalo na yung mga nagdi-develop ng allergy sa mga chemicals na ginagamit po sa pagdi-disinfect, lalo na paglilinis ng banyo, di ba? Bukod sa delikado sa baga. Kaya kung chemicals po ang ginagamit natin panlinis, lalo na sa bathroom, siguruhin yung exhaust fan natin ay nakabukas or bukas ang bintana para hindi po nai-inhale ang mga chemicals na yan, no? O, syempre, dito po tayo sa aking napili. Babalatan po natin ang sariwang orange na ito. Set aside muna natin yan at gamitin po natin ang aking canning jar para ilagay po natin ang mga sariwa, no, na mga balat ng oranges. Pira-pirasuhin po natin para maglabas siya ng oil. Mas maraming oil ang marirelease po nito kung sariwa at may katas pa tayong nadadama dito sa ating daliri habang pinupunit po siya, no? Pwede rin pong gupitin, pwede rin Gamitan ng scrapers, no? Depende po sa gusto ninyo. Ayan. Pag in-apply po natin ito, napakabango at very natural at wala pong delikado sa paglanghap o sa kamay ng hahawak sa paglilinis. Ibababad po natin sa vinegar. Kailangan po ay nakalubog siya sa vinegar. Ayan. Tatakpan po natin dahil kailangan muna siyang i-ferment ng mga 2 linggo hanggang 4 na linggo. Mas matagal po na naka-ferment ang atin pong orange peels dito sa vinegar ay mas matapang po ang effect nito at mas mabango, no? Mas madaling maipanlinis. Matapos pong ma-ferment ang ating orange peels, sasalain natin ito para makuha yung liquid at ililipat po natin sa malinis na spray bottle. Ngayon ay ready na ang ating natural at organic na disinfectant spray. Maari po itong gamiting panglinis sa lababo o sa tiles halimbawa o sa bathtub kung meron po kayo. Punasan lang po pagkatapos i-spray. Pwede ring pang-disinfect sa inyong kalan, sa glassware at sa pinggan. Pwede rin po sa doorknob para matanggal ang mga germs. At marami pa pong iba. Huwag lang pong gamitin sa leather o sa kahoy na may varnish. Ayan, meron na po tayong mas matipid, lung-friendly at environment-friendly rin na disinfectant spray mula sa orange peels. Ayan po ang ating tampok na healing halaman. Hanggang sa susunod na healing halaman, sana po ay makinabang kayo sa ating tampok na orange peels.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating healing katanungan, sabi ni Leia Pilias, "Hi po, doktora. Ano pong vitamins ba ang pampalakas ng baga?" Siguro naghihintay ka ng isa lang na bitamina para sa baga, Leia. Alam mo dito sa atin sa Healing Galing, holistic ang approach natin. At iisa-isahin ko sa iyo ang mga pagsasama-samahin mong bitamina para sa baga. Number 1, ang sapat na tulog. Pagpuyat ng puyat, mabilis humina ang baga, di ba? Ang pag-iwas sa sigarilyo at iba pang mga bisyo, katulad ng pag-inom ng alak, ay dapat iwasan na din para pampalakas ng baga yan. Okay. Dagdag pa ang mga pagkain, prutas in particular, na rich in vitamin C, di ba? Pero meron din tayong dapat na malaman sa intake ng vitamin C. Kung ang pasyente mo, Leia, ay nagpo-produce ng maraming phlegm, maraming plema, Ang vitamin C na kailangan niya ay yung hindi matubig at walang pulp na vitamin C sources. Ano ba tong pulpy? E di ito yung kalamansi, dalandan, oranges, suha, no, yung mga ganyan na sources ng vitamin C, lalo kasing magpapadami ng plema. So pag nakita natin na ang pasyente natin na mahina ang baga ay maraming plema, avoid na muna yan. Kasama ang mga iced beverages. Iiwasan, ibig sabihin. Sa halip ay dito tayo sa mga prutas na madagta at hindi makatas at walang pulp. Katulad ng mga prutas na madagta, ang kaimito, ang chico, ang chesa, maganda yan para sa baga, no? Ang durian na medyo mahal lang pero maganda para sa baga. Hindi man siya madagta pero hindi siya matubig, no? Dagdag ng init para sa baga, lalo na para sa mga pasyente na may tubig ang baga. Okay. Tapos, syempre, sa gulay naman, yun ding hindi matubig na gulay. Number 1, ang ating very own na malunggay. O, di ba, Lea? Nandyan ang ating mga asparagus, broccoli, cauliflower, o itong mga gulay na kasama sa cruciferous vegetables. Yan. At ang sikat ng araw ay vitamin din for the lungs between 6 and 8 in the morning, 20 minutes or 30 minutes na nakatalikod sa araw habang nagsa-stretching, malaking tulong sa baga, no? Yung chin-ups, lalo na kung lalaki ang pasyente mo, aba, magandang pampalakas ng baga yan, di ba? So, madami kang pwedeng pagsamasamahing sustansya para sa baga. At dapat ay ang pag-iwas sa bisyo ay nasa isip ng pasyente para maging tuloy-tuloy ang paggaling. Sa mga Healing Galing outlets natin, ang pinaka ipinapayo natin sa mga mahihina ang baga ay ang pampataas ng ating immune system, ang ating healing food tablet o yung Arthrospira na isinasabay natin sa pagkain ng pasyente. Depende sa edad nito ang dose ng pag-inom. Ito ay pagkain lamang, hindi gamot, hindi herbal supplement, na ang target natin ay palakasin ang immune system ng pasyente, lalo na ang pagpapalakas ng baga. Okay, Lea, maraming salamat sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-InstaShot na ang reseta ni Doktora.
Si Marita Fermi, sabi niya, senior na po ako, doktora, at laging may ubo. Nahihirapan akong makatulog sa pag-ubo. Ano ang pwede kong inumin? Thank you po. Marita, i-check mo ang iyong environment. Bilang senior citizens na tayo, ako man kapag inuubo ako, hinahanap ko yung source kung bakit ako inuubo. Karaniwan pag nakabukas ang bentilador, doon ako inuubo. Check mo nga, baka nakatutok ka rin sa bentilador. Ang gamot, patayin ang bentilador. No? Tapos, palaging magpa-araw every morning. Yung sinabi ko kanina, between 6 and 8 in the morning, o kahit na 30 minutes to an hour, hindi naman kinakailangan bilad na bilad tayo sa sikat ng araw, Marita. Yung nasisinagan lang tayo ng araw ay sapat na, no? Yung radiation ng araw, minsan nakakapasok din sa loob ng bintana natin sa bahay, di ba? So yan. At kung may mga pagkain na nagpapakati sa ating lalamunan, magti-trigger ito ng pag-ubo. Ano yan? Minsan nasasarapan tayo sa pagkain, nakakalimutan natin na may side effect pala ito sa atin. Katulad ng pampakati ng mga pagkain na masarap, ang pinya, no? Ang mangga, mamaya <clears throat> makati na ang lalamunan, di ba? Ang gabi, dahon man o bunga ng gabi, yung taro roots, di ba? Ay nako, pampaubo yon. Ano pa? Mahilig ka ba sa mani, sa mga nuts? Pampaubo <laughs> yon. Pulburon, pampaubo yon. So, ibig sabihin, Marita, i-check natin, no, kung nasaan yan. At yung sinasabi pong nahihirapan kayo na matulog dahil sa pag-ubo, i-check din natin isang factor yon kung kulang po tayo sa hydration. Karamihan ang mga katanders natin, Marita, nakakalimutang uminom ng tubig, lalo na kung busy. Eh di, pag natutuyot po ang lalamunan, eh di nauubo tayo at nahihirapan tayong matulog as a consequence, di ba? So, gawin nating holistic. During daytime, mag-hydrate po tayo. Puro warm water na lang. Magandang maganda ang warm water sa atin. Every hour, uminom po tayo kahit hindi tayo kumain. Mapapansin nyo unti-unti, no, nag-i-improve ang ating condition. At available po ang ating Healing Galing Oil sa mga outlets natin. Ganito po ang gagawin, Marita, no? Applyan nyo po ng warm compress ang leeg, okay? Kahit mainit na face towel or bote na may mainit na tubig, pagulong nyo po dyan sa ating leeg na kumakate, no? Kaya inuubo. Tapos, gentle massage po ng Healing Galing Oil for 15 to 20 minutes or longer, no? Parang kinakamot na rin ang kumakate. Pag pagod na ang isang kamay, kabilang kamay naman, di ba? Sundan nyo po ng paglalagay ng scarf. Balutan nyo po yung leeg, titigil na po ang pag-ubo. Sundan nyo po ng mainit-init na Herbal cleansing tea na iinumin. Magfa-flushing po ang toxin sa system at day by day makikita niyo po ang improvement kung holistic po ang approach natin. Mag-hydrate po. Kadalasan hindi napapansin ng mga katulad nating mga thunders na pag natutuyo po ang lalamunan ay nagtitrigger ng pag-ubo, lalo na kung may nakatutok na ventilador, okay? So gawin natin holistic ang approach, Marita. Marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Dok, yung pagpasok-pasok ko siguro sa kanya, doon ako nakakalanghap kaya naging ganito ako.
Kasi nga ikaw ang nag-aalaga sa kanya.
Opo, Dok. Opo.
So parang itong second-hand smoke, no?
Opo.
Kasi wala kang bisyo, hindi ka naman naninigarilyo, Mely, di ba?
Kaya nga po, pa-check up dahil namamayat ako na namamayat. Marami pong nagsasabi sa akin, baka ako daw magkasakit.
Secondhand smoke nga ba ang nagpahina sa baga ni Mely? At paano siya gumaling sa natural na paraan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. Isang paalala mula kay Dr. E. Huwag pong maging biktima. Mag-ingat sa mga fakers at scammers na gumagamit ng Healing Galing brand, Healing Galing logo, at Healing Galing video materials para magbenta ng produkto. Bumili lamang sa authorized Healing Galing outlets na nakalista sa Healing Galing official website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Wala pong original na Healing Galing product sa Shopee o sa Lazada. Huwag pong maging biktima. Mag-legit check sa Healing Galing Text Hotline na 0921-445-0355 para makasiguro.
Healing Galing.
Ayon sa mga pag-aaral, air pollution at usok ng sigarilyo ang dalawang pangunahing sanhi ng pagkakaroon ng problema sa baga. Ang long-term exposure sa maruming hangin ay sumisira sa cilia o ang maliliit na parang balahibo sa lining ng baga na nagsisilbing depensa ng katawan mula sa nalalanghap na toxins. Kapag wala ng depensa ang baga mula sa dumi, humihina ito at nagde-develop ng impeksyon na nauuwi sa mas malalang kondisyon gaya ng asthma, COPD, tuberculosis at lung cancer. Sa kabilang banda, may kakayanan naman ang baga na maglinis at mag-repair ng sarili oras na matigil ang exposure nito sa pollutants. Ayon sa American Lung Association, para muling palakasin ang baga, malaking tulong ang mga pagkaing mayaman sa antioxidants, regular na ehersisyo, breathing exercises, at pagpapanatiling malinis ng hangin sa loob ng bahay at sa lugar ng trabaho, at syempre, ang pag-iwas na sa sigarilyo. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Alright, kasama ko na po ngayon si Mely. Happy healing morning, Mely.
Happy healing morning po, Doc.
Si Mely po, kung titignan ninyo, eh, sasabihin ninyong, ang payat naman niya. Pero hindi po, tumaba na po siya nito. <laughs> O, di ba? Gaano ka kapayat ba noon, Mely?
Kulubot na kulubot na nga po yung ano ko, yung
Ah, so hindi ka pala ganyan pa kapayat noon. So hindi ka tabain.
ko na hindi tabain.
Okay.
Yung nangulubot na talaga yung ano ko, itong huli, nagkasakit na siya.
Nung
Yun nga, na-expose na ako sa kapapasok.
Ayan. Dahil ang napangasawa po ni Mely ay chain smoker na hindi niya alam. Eh, kailan mo lang nakitang, abay, naninigarilyo pala to.
Nung may anak na po kami.
Ah, gano'n. Hindi mo ba naaamoy na amoy sigarilyo siya?
Kasi siyempre nagtututbrush na pag bago matulog.
<laughs> Unfortunately, ay humantong nga po sa pagkakasakit si Mister. Okay, paano na nagsimula yung pag-develop niya ng tuberculosis?
Nung nakita po namin na dumura siya ng dugo, ayaw pa niya magpa-doktor. Pinilit namin na sabi pupunta lang kami sa Pampanga. May kapatid kasi po ako doon na hilot-hilot namin siya, yun sumama. Pero diretso namin sa doktor.
Kaya na-confirm niyo na tuberculosis pala.
Opo. Tapos pina-x-ray namin.
Naggamot naman siya.
Opo.
Ano ba, nag-DOTS?
Opo.
So natapos niya ng 6 months.
Opo. Opo, Dok.
Alright. Pero bakit sabi mo bedridden na siya ngayon at baga pa rin ang iniinda?
Hindi naman po namin alam kung may sakit siya sa baga dahil ayaw nga po magpadala sa doktor.
First and last na yon na pagpapatingin niya sa doktor, hindi na naulit.
Opo, ayaw na.
Ang husband po ni Mely ay tuloy-tuloy pa rin sa smoking.
Mas grabe. Sinusundan agad.
Ah, ganon?
Kapapatay lang niya. Alam ng barangay sa amin. Ano po siya doon, lupon.
<laughs> Pero pag sa bahay, hindi naman.
Hindi ko po
Hindi mo mahuli.
dahil Ako kasi gawa ng gawa sa bahay, hindi ko naman siya nababantayan.
Ayun, nakakalungkot naman.
Ang ginagawa niya, pag lumalabas na pala, doon siya namamaspas sa manigarilyo.
Oo.
Pag uwi niya, tapos na yung ano niya.
Hanggang later on, nadali ka na. Paano ka ba nahawa?
Dok, yung pagpasok-pasok ko siguro sa kanya, doon ako nakakalanghap, kaya naging ganito ako.
Kasi nga ikaw ang nag-aalaga sa kanya.
Opo, Dok. Opo.
So parang itong second-hand smoke, no?
Opo.
Kasi wala kang bisyo, hindi ka naman naninigarilyo, Mely, di ba?
Kaya nga po, pa-check up, pa-check up dahil namamayat ako na namamayat. Marami pong nagsasabi sa akin, baka ako daw ang magkasakit.
So kailan na-find out na, naku, kailangan mo na maggamot? Nakaranas ka ba nung nilalagnat ka, sinisinat ka sa hapon at sa gabi, nawawala sa umaga?
Hindi naman.
Walang ganon?
Wala, Dok.
So inubo ka?
Hindi naman, Dok.
Hindi rin?
Hindi, Dok.
Hindi ka dumura ng dugo?
Hindi naman, Dok. Yun nga yung pinagtataka ko sa sarili ko na yung ginamot ako ng itong ano lang.
Okay, eh bakit? Oo. Ginamot ka ng katulad ng gamutan na dinaanan ng husband mo. 6 months na medication din, DOTS din yon. Sa tingin mo, natapos mo yon?
Opo, Dok.
O kumusta naman?
Yun nga po, bakit ganun? Hindi nagbago yung katawan ko na parang pag kumakain ako, parang hindi na tumatalab sa...
Dahil hindi ka tumataba.
Yung parang lalo ako namamayat din na parang walang, hindi ako tinabla ng gamot. Kung talagang yun ang sakit ko.
Kasi, ang balita ko ay nakapitong doktor ka. After nung DOTS mo, pumunta ka na naman sa ibang doktor. Kasi hindi mo makita yung improvement, okay? O ano nangyari?
Wala, itong huling doktor na nalapitan ko na parang galit magsalita na iyak ako, iyak ako ng iyak.
Dahil? Oo, dahil ano bang nangyari?
Nakaramdam na tuloy ako ng panghihina. Ipa-confine ko na daw yung sarili ko. Sabi ko, bakit ganun? Nilayasan ako kako sa harapan niya, lumabas. Para ka akong pinandirehan ako, wala naman akong ano, ubo. Ipa-confine ko na sarili ko. Sabi niya, wag ma. Ngayon sabi ng ano, manugang ko, baka mamaya tuturukan ka ng kung ano-ano, sabi. Malakas ka naman.
Sabi ng manugang mo, oo.
Kasi siya ang kasama ko palagi.
Hindi ka rin naman nagpa-confine.
Ay, hindi naman po ako pumunta na sa ibang doktor. Sabi ko, babalik na lang ako sa Healing Galing, sabi ko sa sarili ko. Kaya,
Pero kilala niyo na pala ang Healing Galing noon.
opo, matagal na po akong nanonood sa inyo, nagbibilang na ng taon.
Ang option na lang na nakita ni Mely ay magpunta sa natural healing, no? Como kilala niya ang Healing Galing, so nagpunta siya sa Healing Galing Taguig Outlet. Kay Ate Marivic din ba ang kausap mo?
Opo, Dok. Opo.
Okay. O turuan mo silang uminom ng mapait na tsaa galing sa dahon ng serpentina, Mely.
Ang nangyari po kasi, may tanim kaming serpentina dahon.
Dahon, okay.
Sabi ko sa kanya, 15 leaves daw ang gawin kong pag-inom doon. Dahil pag dahon, o madami.
Pagdahon, mas madami. Okay.
Ang ginagawa ko, pagpitas ko, hinuhugasan ko mabuti. Tapos nilalagay ko sa platito. Tapos hinihiwa-hiwa ko pa ng maliit. Tapos magpakulo ako ng tubig, ilagay ko yung serpentina sa tasa, saka ko bubuhusan, saka ko takpan para Maano mabuti yung dahon.
Ay. Ma-dissolve, oo.
Opo.
Ma-extract yung katas.
Opo.
Napakapait nun, Mely.
Sobrang pait, pero hindi ko pinapansin yung pait, Dok.
Uh-huh.
Basta gumaling lang yung ano.
So after meals, 3 times a day, yung tsaa ng serpentina ang ininom mo.
Opo.
Ang Arthrospira tablet po, yung tinutukoy ni Mely na pampataas ng immune system. Healing food tablet ang tawag namin dun eh, no? 10 tablets, kasabay ng pagkain, 3 times a day.
Opo.
Yun yung nagpalakas ng baga mo, kaya nakabawi ka. Kaya tumaba-taba ka. Maniwala po kayo at mataba na itong lagay na ito ni Mely, no?
Oo. <chuckles> Nawala na yung kulubot-kulubot.
Nawala na yung kulubot, umunat na yung balat.
Opo.
So, bukod sa serpentina, healing food tablet, ano pa ba?
B1, B6, B12, anim-anim. Breakfast, lunch, saka dinner. Tapos after meals.
After meals. Yung sinabi mong maraming lumabas na hangin sa katawan mo.
Opo. Hanggang ngayon po.
Nagtaka siya, bakit utot ako ng utot?
Oo, yun.
Utot ng utot ang nangyari. Pero ang naging kapalit nun, gumana ka sa pagkain.
Opo, yun.
Alright. Minsan, feeling busog, pero hangin lang pala. Wow! Tapos may ginawa ka pang chart.
Gumanda lang yung ano. Para hindi ko makalimutan yung pag-inom ko ng healing food, B1, B6, saka serpentina.
Ay, oy, sandali, maganda yan. Magandang ituro sa mga katanders natin yan, Mely.
Oh, para hindi makalimutan yung ano, pag nakalimutan mo, walang check. <chuckles>
Ah, pagkainom mo, che-checkan mo na.
Opo, alam ko nakainom na ako.
Ah. Pag walang check,
Pag walang check, nakalimutan mo uminom. <chuckles>
dadagdagan mo pa ng pampatabang haplos natin ng Healing Galing Oil, Mely. Pabilog muna ng mga 5 minutes, tapos palabas. Parang nagbubukas po ng damit, pampaganang kumain yon. Kaya lang, ang nakita kong problema ni Mely ay mahinang uminom ng tubig. Di ba? Ano sabi mo sa akin kanina, ilang basong tubig lang ang naiinom mo?
Opo. Minsan, ano, sa isang araw, 4 lang.
Matatagalan ka nga tumaba. Mas mataba yung inom ng inom ng tubig kasi kailangan ng ating katawan ng sapat na fluid para matulungan tayo sa magandang sirkulasyon ng dugo, kasama yun. Para hindi tayo nagko-constipate, para sa absorption ng mga pagkain, yung sustansya na kinakain natin, mabilis ma-digest sa system at mapapakinabangan sa ating kalusugan, di ba? Ang tinuturo natin, Mely, dito sa Healing Galing, sa halip na ordinary water, ay pinakuluan na dahon ng malunggay ang iinumin. Ilalagay mo rin sa thermos. Pakuluan mo ang 10 tangkay ng malunggay sa 4 na basong tubig. May inumin ka na. Multivitamins na inumin yun, di ba? Kung mahilig sa prutas, yung madadagta na prutas. Kung uso po ang star apple, the best yon. Ang durian naman, no? Yung mga chico, chesa, ayan po, magandang pampatibay ng baga po yan, no? Masasabaw na pagkain pa din at saka kailangan natin ng karne Protina, pampadami ng muscles, pantulong na pag-build up ng muscles sa ating system. Ang tanong ko sa'yo, pag kumain ka ng kanin, gaano ba karami?
Dati, Dok, talaga mahina talaga akong kumain.
Oo, pakainin mo ang sarili mo. Kaya wag po tayo magtataka. Katulad ni Mely, nagtataka siya, bakit tuloy-tuloy ang pagpayat mo? Wala naman akong tuberculosis na sinasabi na nagamutan na kami sa Healing Galing. Eh yun na nga, walang panggagalingan ang pagtaba kung hindi mo papasukan ng pagkain.
Mm.
So dadagdagan mo ang kain. Ang nangyayari, nagde-develop ng muscle wasting, no? Nauubos yung muscles dahil wala nang makuhang taba. Yung muscles naman, pumili po tayo ng puro masustansyang pagkain. Sa halip na tinapay, kamote, saba, ilaga mo yan, mga buhay na pagkain yan, di ba? Mas mataba tayo. So idadagdag mo yun sa diet mo para maganda rin ang digestion. Sa susunod, pag nakita kita, gusto ko magkasing katawan na tayo. <laughs> Maraming salamat ha, at naging inspirasyon ka ngayon sa maraming nanonood sa atin.
Mm.
Lalo na yung gustong tumaba. Sabay-sabay tayong magpataba. <laughs> Okay. Mga kaibigan, sana po ay natuto tayo sa karanasan ni Mely. Gaya po ng sinabi natin kanina, ang kalusugan ay nagsisimula sa tahanan. Kung palaging exposed tayo sa mga bagay na nagpapahina po ng ating baga, gawan po natin ito ng paraan para hindi tayo magkasakit. At ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa tuberculosis at iba pang lung conditions sa ating e-Consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po. O ano?
Happy healing morning.
Happy healing morning.
Isang taong naging baldado si Miling dahil sa stroke. Panoorin ang kwento ng kanyang paggaling sa Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.